Now, itong si Robin Padilla ay nasa 7.7. Statistical tie sila ni Bam Aquino. Yan yung sinasabi ko na malakas na tambalan kapag naman itong si Robin Padilla ay maging running mate ni Inday Sara Duterte. O, taga Luzon yan. Dala-dala niya yung boto ng Luzon at saka siyempre artista, malakas din yan sa Visayas at sa Mindanao. At huwag natin kakalimutan, gaya ni Bong Go, naging number 1 senator din ito noong 2022 elections. No? At pagdating ng 2028, tapos na yung termino niya na una. Kaya nga minsan iniisip ko, hindi kaya yung issue ng marijuana sa kanyang staff member na si Nadia Montenegro, hindi kaya linabas yan para matinag itong Robin Padilla bilang vice presidential ni Inday Sara Duterte. Now, bakit ko sinasabi na, well, malakas itong Padilla at saka Duterte tandem? Well, unang-una, wala yung balakid na baka hindi pumayag si Inday Sara kay Robin Padilla. Nakita ko na po sa aking dalawang mga mata na napakatalik na magkaibigan ng Inday Sara Duterte at ng Robin Padilla. They have, kumbaga, good chemistry. Vibes sila.